Ah, okay na.
Sir, sa man imong buhat da, sir?
Ano, sir?
Ay, bukod man ang inyo diha.
May project kasi yung amo namin, sir, contractor. Guys, sa amin, tay.
Grabe naman ang ibo ko ka na mo. Taon na ako sir karon.
Huwag kang iyak, tay. Huwag ka na lang umiyak, tay.
Wala na ako.
Ano, pag-usapan lang natin to, tay. Pero kayo, tay. Ano, tay? Okay na sa'yo, tay?
Sige, kami may mo inyo pagbuok. Sige, sila bisan sakit lang ako. Ah, okay lang, okay lang, okay lang.
Ano, sok? Dito na, pare.
Hoy, magandang umaga, boss.
Ito na siguro to yun. Sige, sukatin na natin. Nang matapos na agad to. Wala tayong pera.
Dito ako kay akong pupunta dito.
Sige. Dito muna, pare. Dito. Doon ka. Be. Yung tulay.
Ah, sakto.
Oh, sakto to. Doon ka.
Ang pa pahaba.
Oh. Doon na lang. Sige. Sige, tamaan na. Ano, okay na dyan?
Ah, okay na.
Sir, sa man imong buhat da, sir?
Ano, sir?
Ay, bukod man ang inyo diha.
May project kasi yung amo namin, sir, contractor.
Unsa man ang project dai?
Sa'yo to, sir, sa'yo.
Hindi ba
Bahayan, sa'yo, sa inyo yung bahay.
Oh, bago para ba ako kunin napalit diri?
hindi ba siya nabigyan ng notice ni
Di, di ka napadala ng notice dito, sir?
Wala may notice diri ni abot ako ah.
Hindi, ma, kasi sir, yung bahay mo, sir, matamaan sa bagong project namin, sir. Mga contractor kasi kami, sir, galing sa D P W S, Department Work and Scam. Ito, sir.
Unsaon ba ini diri di ay?
Ano, sir, may tulay na gagawin dito, sir. Kaso, yung bahay mo, talagang nasa gitna ng tulay, kaya kailangan sirain.
ang plano ng amo namin, Ghost Project. Wala nang Ghost Project ngayon.
Oh, tignan mo yung ano, sir, namin, sir.
Unsaon man ako akong balay nga bago pa na ako magpalit, nga wa pa na bago pa man mi diri pod.
Na, wala tayong magagawa pa rin, no?
Baka matamaan lahat. Walang matitira.
Pero yung bahay kasi mo, sir, talagang nasa gitna.
Mm.
Tapos wala kami magagawa kasi pinadalhan na kayo ng notice.
Wa may amo na dawat diri nga notice.
Ano, kato pang nakaraang buwan, sir. Ngayon, dalawang oras na lang yung natitira para sirain yung bahay mo.
Na, tao naman akong balay.
May,
Wa may among kapuy-an.
Tulay kasi, sir, tulay kasi to. Tapos sapa dito.
oh, wala, wala kang malipatan.
Mm.
At may kabalhin na nani, wa may kuha na niya among kuan kay wa mo laing luti diri nga. Magunsa na ako ng kong asawa, akong anak walo ka buok na. Nya kuan pa gud, may pa nang uban nga nang uban nga ulit way na. Nya wa may di pa man nakakuan og mga trabaho kabalo. Nya ako ra diri ang naglihok ani sagingan. Nga di mi makatumba og saging, di mi kakaon.
Na, kami, wala kaming, ano, wala na kaming ano dyan, tay.
Nandito kasi yung
Oh, labas na kami dyan. Kasya kayo dyan lahat, tay. Walo kayo. Tapos, maliit lang yung bahay.
Igo ra mi diha tanan kay ang uban maghigda man sa nami katri-katri ana sa ilawom.
Panghimo anak ko mga bata. Eh di man pwede idulog na ako sa kwarto kay madisturbo man pud ko.
Mm.
Ug kanang kuan kuan na kita sa atong panginabuhi.
Na, nako Nakakaawa si tatay pare, pero kaso tuloy na yung project namin sir kasi wala na kami ibang maisip na paraan tay para magkapira kami kasi ghost project kasi ito tay.
Mm. Hmm.
Yung plano dito, ghost project to tay, ano, sirain lang yun namin bahay mo tapos para mapicturean namin na oh, sinimula na yung tulay pero hindi talaga kami gagawa ng tulay.
Mm. Ibabalik. Oo.
Ano, yan tay.
Mm.
Para magka-budget lang kami tay. Hindi na kasi kami binigyan ng budget tay kasi wala nang project.
Sao man ang akong balay.
Sirain na namin tay. Sirain na lang namin.
Ah, grabe sa dag naka kuan ani diri project par kuan lang pahawa on ritso di yun ingon nga nagalawas lang buwan ba o duha ba ka buwan aron
Na, na, na.
Dalawang
makapangita pud ka.
Oo, dalawang oras lang kasi binigay sa amin tay.
oras lang ang
Grabe naman ang ibo ko ka na mo.
Mm.
Sao man ako diri karon.
Huwag kang iyak tay, huwag ka na lang umiyak tay.
Wala wala ako.
Ano, pag-usapan lang natin to tay.
Sao na.
Ano?
Pwede na silang umalis ngayon.
Wala kabalina.
Oo.
Wala kabalina ya kedua. Luwi kayo kay wabi. Musabang na diri ako ang mga anak. Gagmay pa na akong mga anak.
No, alis na. Kasi yun lang talaga inutos sa amin tay. Dalawang oras lang daw yung palugit.
Mm.
Para makaalis kayo.
Wala man po ako gayon ng baboy.
Gagawa pa kasi kami ng sapa.
Ah, bawaw na yun. Tao na akong balay.
Gagawa pa kasi kami ng sapa.
Oo, gagawa pa kami ng sapa tay para ano, may tulay talaga na ma makita.
Mm. Kasi walang sapa, walang tulay.
Wagi wanan sir, maluoy mo sir. Kung pangitaan lagi yun eh, kaya di lang maigo ganyan kung balay sir.
Na, wala na kasi tay. Kasi doon tay, binigyan kami ng dalawang libo doon. Dalawang daang libo. Para hindi matamaan yung bahay nila. Ikaw tay, may dalawang li daang libo ka.
May pera ka.
Wa ani ko pagbugat pa niyo to, no ya. Kwarta na yun oh, yung pangitaon ako.
Na, pag wala kang, ngayon tay, sa panahon ngayon tay, pag wala kang bigay,
Ah, oh, no, no. Ah, wala, wala. Oh. Sabi na, magawa ko niyo na. Padala mata na ako, na
ngayon tay, wala kang bigay tay, wala, sira talaga yung bahay mo tay.
Mm.
Dapat may connection ka talaga.
Sao na ako ni. Iyo na ito bawaon. Hindi mo iwan yung amo ako. Kasunod ko na lang, adlaw, buwan ba?
Hindi na talaga, ano pare, no?
Oh, ilag mo sa ako, adere sir.
Wala nga din. Dalawang oras lang talaga kasi
Tao na ako sir, adi, wag kuan.
No?
Turan pa.
Dalawang oras lang talaga yung
Ako eh, damage na ako na rin. Ay, isang, ah, saging pa. Puro, ikukuha niyo sa iyo ang project.
Oh, yung saging mo tay, maubos talaga yung saging mo tay.
Oh, wa mo mukuha na yung saging. Ang sago lang na ako, ano pagpanaha. Halos, tungat sa adlaw, ang isa kabot-kabot, pagbangang pa. Kunya, pila ka punuan, mao dahil iyo aming bawaon.
No, no. Ano, sit, ano, mabutyan to ng graba dito tay, tapos tulay na tayo, no?
Mm.
Ganun lang, bilis lang yung puhan tay. Ang importante, may makuha kami budget tay, wala na kami pakialam sa inyo.
Mm. Wala na kaming
Oh, problema niyo na yan. O, wala kayong ma, wala kayong malipatan, di, huwag niyo na kami problemahin.
Mm.
Ang mahalaga, sa loob ng dalawang oras, makaalis na kayo. Ah, May asawa ka dyan, Tay?
Oh, mao man gani. Naa gani.
Okay, tawagan mo lang yung asawa mo, Tay. Ano, para, para ma- malaman niya tayo.
Mm.
Ay, gawa sa rebeng. Daghang bata, para wa sila nga. Maluoy.
Ano,
Pakita natin din ang mapas kanila.
para ba ma- malaman din niya yung mapa, Tay.
Ay para
Oh. Oh, nandito na yung asawa. Alin ka rito, ma'am? Kasi ano, ma'am, yung bahay niyo kasi, ma'am, matamaan sa project namin, ma'am.
Mm.
Gagawa kami ng tulay. Ta- Ah, oh, ma'am, dalawang oras lang yung binigay pare, no?
Karong agad karon dayon may pahawaon dayon.
Mm.
Dalawang oras lang, nay. Tapos alis na kayo, nay.
Hindi.
Kasi yung mga equipment, nay, para sa paggawa ng tulay, parating na dito.
Para
So, mag-impake na lang siguro kayo, nay. Nandito kasi yung mapa, nay, oh. Tignan niyo mabuti naman, oh. Na, tignan niyo, oh.
tamaan talaga, wala talaga
Hello?
Tamaan talaga, oh.
matitira.
Oh, na.
Mm.
Yung turo mo yung bahay nila.
Bahay ninyo.
Oh, yung tulay.
Dalawang muhon.
On.
Mm.
Tapos yung kanal, oh, diyan.
Dito dadaan ang mm, burnal.
Oh.
Dito lalabas.
Talaga mawawala talaga yung ano, yung bahay niyo, tay.
Wala talagang matitira.
Oh.
Laon na ito na, kuha mo yung atong balay. Patay mo.
Oh, ito yung mapa, tay. Yung dalawang muhon.
Mm. Ito, dalawang muhon.
Oh.
Bahay nyo, dito dadaan.
Yung, yung kanal diyan, oh.
Mm, burnal yan. Paliko na dito dadaan lahat.
Kini ba nga, kini ba nga, kuha na ba, mapa niyo, murag binuang man nga mapa ni.
O dili, ginawa yan namin.
Di, yung yung nagumuhit kasi nito, tay, engineer, tay, online class lang.
Mm.
Oh.
Dua de, dua de, kay imburnal na, binuang.
Oh, do, dalawa tay, oh.
Mm, na bahay, tamaan talaga.
Dos andanas yung imburnal nito, tay. Oh.
Grabe naman din yung project ninyo.
So, ano, ano.
Hindi yan binuang tay kay
Oh.
mataas ang pinag-aralan ng gumuhit nito.
Tapos tay, dalawang oras na lang sa ngayon, mga isang oras na lang, no?
Dalawang oras na lang ang tagal nyo.
Oh, sige, mag-impake na lang siguro kayo, tay. Ano, tay? Okay na sa'yo, tay?
Sige, kami mahimo, eh, inyo pagbuok, sige, sila, bisag sakit lang ko, ah, okay ra, okay ra, okay ra.
Okay na lang sa'yo.
Uh,
Eh, sa'yo, ante.
Oh, wala na may mahimo.
Okay lang, ante.
Hmm, sige. Mang manghipos na may.
Sige, tay. Oh, sige, tay. Ganun lang. Kaya para magkapira na din kami. Kaya, tay, labas na kayo, tay. Ano, nandito na yung kasamahan namin, tay. May parating na kasi.
Sige.
So, okay lang sa'yo, tay, na makaalis ka dito, tay.
Ah, okay ra, ayo, okay ra, okay ra.
Ha?
Okay ra.
Hindi lang, tay, ha? Pero sa totoo, tay, biro lang yun, tay. Ito talaga yung parating, tay, bigas. <laughs>
Sa man ang inyo ha? Sana binuang lang inyo ha o kuan.
di, upo ka lang tayo, upo ka lang tayo.
Wow.
Kalokohan lang talaga yun, tay.
O, ah, unsa ko dere, ah, grabe na ka akong pangoro.
Na, patawarin niyo kami, tay.
Upo ka tay.
Ba, sige, upo ka muna dito, ante.
Upo ka muna.
Oh, tapos usap muna tayo.
Mutabang unta, mutabang no dili may ingon na ning nga adto kung kuan kay.
<laughs>
Joke lang yun tay.
Joke at biro lang talaga, tay. Ang plano talaga namin, tay, kaya kami nandito, tay, kasi bibigyan ka namin ng bigas. Kasi ano, nakita kasi namin, tay, na ano, yung, yung trabaho mo talagang napakahirap, no?
Kawawa ang bahay niya. Hmm.
Bueno, sa isang araw, tay, ilang beses kayo makain ng bigas?
Usahay ka isa ra, usahay kaduha og maka tuba mig saging.
Ah, ganun ba? So ito, tay, may kunting tulong to, tay. Binigay ito ng isa sa followers namin, tay.
Mm.
Oh, ito.
Hindi tayo dong.
Sana, tay, makatulong na to sa'yo, tay. Tapos may kunting ka- cash din kami, tay.
Para makapagsimula ka, tay.
Bigay din kasi sa ano sa yung isa sa followers namin na nasa U S, tay. Naghanap kami ng pwedeng tulungan. Ikaw yung nakita namin, tay.
Ikaw ang natipuhan namin kasi ang bahay mo.
Oo, kasi nakita yung bahay mo, tay. Ano, hindi pa kumpleto.
Mm.
Yung trapa lang pala yung ano, dingding, no? Trapa lang, hindi pa natapos. Tapos yung yung bubong, ano, buslot-buslot pa. May konting pera dito, tay. Sa'yo na yan. Gamitin nyo sa ano, kasi maghanap pa kami ng pwedeng tumulong sa'yo, tay, para matapos yung bahay mo. Tapos, ano, wag mo lang yung gamitin sugal, tay. I- ilaan mo yan sa pamilya mo, ha?
Mm, dong.
Oo. Kahit konti lang yan, tay. Ano, magsisikap kami para madagdagan namin yan, ha?
Mm. Babalikan ka namin.
Oh, babalik kami para ano, madagdagan yan. Sus, maliit pa pala yung mga bata mo, tay.
Mm. Ang lakas pala tatay gumawa ng bata.
Pasensya na, tay, ha? <laughs> Nagulat si tatay. Akala niya, ano, tay, iyak talaga si tatay, no? Kaya lakas mong umiyak, tay, ha? Na, talagang nalungkot ka, tay. Kasi sira yung bahay mo.
Good.
Kasi totoong naghihirap siya kaya
Sabi.
Oo.
siya umiiyak.
Oo.
Wagoy lain mo kabalinan.
Wala talaga kayo, tay. Ito lang.
Hmm.
Na, na, barong-barong lang yung...
Ngayon, okay ka na.
Oh, salamat kayo sa inyo along
Oo.
Mm.
tabang niyo.
Talagang umiyak talaga siya, pare.
Yang pera, ikaw na ang bahala niyan.
Oh.
Oo, dagdagan na namin yan, tay. Pagbalik namin dito, tay, ha?
Mm.
So, ano, tay?
Kaya umiyak siya.
Punta na kami, tay. Ano, alis na kami. Oh, yung bahay mo, tay.
Oh, salamat kayo.
Maraming salamat talaga, tay. Pasensya na sa, ano, disturbo, ha?
Abala.
Sige, kayo na bahala dyan, tay. Alis na kami.